Tapos ito, sumikip pati gulong. So right guys, uh, kakarating lang namin dito sa hotel, sa Iconic Hotel dito sa Kawayan Isabela. Nakarating din tayo, diba sa motor natin kumakalansay. Ang lakas ng ingay. So para makikita natin na to. Sana wala. Ayun. Ayun uh, pala. Yung bell, kaya pala maingay. Oh my goodness. Ubos ang ano. Ubos. Nako, problema to. Wala mabilhan dito. Sir, malapit ba yung motor shop dito? Malayo po. Magkano pong tricycle, sir? Kaya pala kanina, wala na siyang lakas. Tapos tumagas pa. Pusang gala na yan. Sana yung thread niyan, yung spline, ay hindi nasisira kasi kumalas talaga. Sumikip pati gulong. Putok na putok. Tapos ito. So guys, ito yung uh, pulley natin. Parang nagbaklasan lahat ah. Ay! Pati bola, durog. Hala. Pulley nasira. Nasira ang pulley. Nako. Sira nga ang pulley. Mm-hmm. Durog ang bola. Durog din oh. So guys, ah, laking problema. Ang isa sa dahilan, ito lang bell na talaga ang lumuwag or yung thread na ay na-loose thread lahat. So, yan ang, yan ang isang dahilan, lahat damay-damay na. Mula pa to San Jose, kasi pag pumiga ako, nagre-rev ako sa may San Jose, ano na siya, medyo may nawawala yung hatak niya. Hanggang lumuwag na siguro lahat. Pagdating dito sa hotel, ito na yung nadatnan ko. Durog lahat. Durog ang bell, slider piece, durog. Tapos pumutok na dito ang oil seal. Oil seal din dito sa may ano, primary. Saka dito sa pulley. Yan. Tapos matigas na yung gulong. Ayan oh. Ayaw maikot. Baka ubos na yung langis. Diba? Sana walang nabungi. Walang nabungi sa ano. So, yan, tawag tayo na tropa. May tropa tayo dito sa Kawayan Isabela. Gagayad tayo kung saan tayo bibili ng pisa. Gastos eh. No choice kasi di tayo makauwi nito. Buti ito lang.